Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa naganap na Reina Hispano Americana 2024 Coronation Night. Ano ang reaction natin dyan? Kamusta naman ang resulta? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Reina Hispano Americana 2024 tayo ngayon. Kamusta ang pageant nila at ano ang reaction ko dyan? Ang reaction ko sa pageant nila ay talaga naman masasabi ko, oh my God, ang bongga. I love yung sistema na meron itong Reina Hispano Americana. So, kakapanood ko lang kasi ng Miss Global, di ba, nung nakaraan. Masasabi ko yung Miss Global, ang ganda din ng production na ibinigay nila sa atin. Ang ganda din no, alam mo yung criteria na tinatawag kung paano sila pipili talaga ng winners nila, yung paano magka-cut, may mga pasorpresa. Dito naman sa Reina Hispano Americana, in fairness naman sa kanila, kung pag-uusapan natin yung production nila, talaga namang winner, panalo, wala akong masabi. Maayos at talagang, alam mo yon, yung parang ang bongga lang ng dating. Para ka ring nanonood ng malaking pageant talaga na kaabang-abang. Plus, nandoon yung lightings naman nila ay talagang masasabi ko, winner din yung lighting kasi maliwanag yung ibinigay nila sa atin at akala ko nga medyo madilim to pero hindi, panalo kasi ay nako, bongga. Sobrang nagustuhan ko. And then yung stage nila, bongga ang stage kasi syempre malaki. Nakita natin yung linaw ng rampa ng mga kandidata kasi pahaba talaga yung runway, di ba? Kung iisipin mo, sarap rumampa doon. At klaro, klaro yung ano, yung tawag dito, camera angle nila, malinaw ang ipinakita doon sa mga kandidata. Tamang-tama, talagang plakado yung makikita mong anggulo. Kumbaga parang pag tinignan mo yung kandidata, talagang sure winner <laughs> yung kanilang mga pasarela, di ba? Kasi malinis, malinis na ipinakita yung tamang anggulo. Kaya bongga ako doon.
And then, pagdating naman sa host, in fairness naman sa host, talagang meron silang chemistry ng partner niya. Hindi naman sila yung agaw na agaw sa eksena. Tama lang na naibibigay nila at natatawid nila yung bawat details ng competition. Kumbaga, parang hindi yung parang takaw na takaw silang makita sa camera. Kumbaga, tama lang yung pag-host nila. Hindi masyadong nag-aagawan ng eksena. Kumbaga, may blending silang dalawa. And then, pagdating naman sa performer, yung performer naman nila, yung mga guests, in fairness, parang hindi ka maboboard kasi alive na alive, tapos ang cool ng dating. Plus, ando doon na nakakasabay yung mga kandidata sa kanila, hindi ka maiinip kasi parang hindi naman puro yung performer na lang yung ipinakita. Kumbaga, sa kabuuhan ng pageant nila, masasabi ko na satisfaction talaga. Sobrang panalo yung ibinigay nila sa atin. Yung kumbaga parang sa susunod na taon, aabangan mo na naman. Ito yung ikalawang taon na nanood ako ng Reina Hispanoamericana kasi nung mga nakaraan hindi ko siya pinapanood. Gusto ko yung paano nila, yung sistema ba, paano nila kukunin yung reyna nila. Actually, medyo mahirap kasi ang daming kandidata, <laughs> yun na naman. Sa swimsuit round, medyo bongga at kabugan. So, ito talaga yung masasabi mong, ay nako, labanan ng mga Latina. Yung mga Latina, makikita mo talaga yung kanilang aura, ang lakas makadyosa, lahat sila maganda, lahat sila talaga nagsasalpukan. Ang masasabi ko, Diyos ko, ang hirap kalaban ng mga Latina kasi kailangan ibigay mo talaga yung best mo dito eh. Parang best of the best, ganon. Parang kung hindi ka maganda, maliligwa ka talaga. Kung hindi ka marunong rumampa, ay nako, lalamunin ka nila ng buong buo. Doon sa swimsuit, gusto ko yung swimsuit kasi pag tinignan mo yung swimsuit, pare-pareha sila. So, pagandahan talaga ng orahan at pagandahan ng lakad ang makikita mo dito. So, yon. So, lahat naman sila, masasabi ko, sexy sila doon sa swimsuit nila. Gusto ko yung kulay ng swimsuit. At hindi two-piece ang ginamit nila, di ba? Parang makikita mo talaga yung shape ng katawan. Kung ito si girl ay bongga. Yung iba, matangkad tignan. Yung iba talagang medyo maliit tignan. So, yun lang yung nakita ko. Pero syempre, pagdating sa swimsuit, mas na-amaze ako sa rampa ni Republika Dominicana. Sobrang gustong-gusto ko yung the way kung paano talaga siya mag-pasarela. Yung pitik ng mga paa niya. Oh my God, talagang masasabi ko ang bongga. Yung sa swimsuit, talagang makikita mo alive na alive ito si Dominican Republic. Hindi ko alam kung napansin ninyo siya. Gusto ko yung ayos ng buhok, yung style, gusto ko yung makeup, gusto ko yung ngiti, gusto ko yung rampa niya, napaka-elegante niya pagdating sa swimsuit. And then, of course, kung papansinin naman natin, syempre si Michelle Arceo. To be honest, ang nakita ko kay Michelle Arceo, ang bongga nung lakad, meron siyang signature walk na hindi katulad ng mga Tinulad sa mga Latina. Gusto ko yung pag-twist ng paa niya tapos biglang iikot siyang ganon. Gusto ko yon. Pero mas napansin ko dito kay Michelle Arceo yung ganda ng mukha. Ayun talaga ang pinanglaban niya dito. Sa totoo lang, ewan ko kung a-agree kayo ha. Yung beautiful face talaga ni Michelle Arceo ang nagdala sa kanya dito sa Reina Hispano Americana. Kasi maraming magagaling rumampa eh. Kung magbe-base tayo doon sa magagaling rumampa, in fairness naman sa kanya, sa top 13, parang pili ko pasok sa top 13 yung lakad niya sa swimsuit round. At masasabi ko yung performance niya, winner. But mas na-amaze kasi ako sa beauty na meron siya. Kung titignan ko yung mga Latinos, parang iisa na yung mga itsura nila. Yung parang hindi ako masyado nagagandahan kahit magandang maganda sila. Kahit si Venezuela, maganda si Venezuela, pero parang hindi ako natutuwa sa ganda niya. Mas natutuwa ako sa ganda ni Michelle Arceo kasi ang fresh talaga ng dating. Agree ba kayo doon? And then, gusto ko din, syempre, yung lakad ni Venezuela sa swimsuit. Si Puerto Rico, bongga din yung lakad. Si Peru, okay lang. Sa totoo lang, soso lang sa akin si Peru. Tama lang yung mga pitik ng mga paa niya. Pero kasi, mas pabor ako doon kay Dominican Republic. Sobrang elegante at ang galing pumitik ng mga paa. So, yon. Pagdating sa evening gown, sa totoo lang, nasurpresa ako kay Brazil. Oh my God. I love yung gown ni Brazil. Ang lakas makajosa. Talagang masasabi ko, oh, nako, pumapalo dito si Brazil. Para sa akin, isa siya sa mga nagustuhan ko na evening gown. Parang ito yung bago na nakita ko na ang ganda ng datingan. Talagang pak na pak, di ba? At lumabas yung beauty niya doon. Pero kinabog siya ni Republica Dominicana pa rin. Kasi para sa akin yung evening gown ni Dominican Republic, oh my God, sobrang napaka-elegante. So, naaaliw ako kay Dominican Republic. Akala ko nga siya talaga yung isa sa mga masasabi kong mananalo dito eh. Kasi, ano eh, maganda yung performance niya sa evening gown, maganda yung performance niya sa swimsuit round, at ang sosyalan ng dating. And then, pagdating naman kay Curacao, nasurpresa ako konti. Actually, laban na laban dito sila Curacao, sila Venezuela, yung mga tipong parang ayaw nilang magpasingit. Sila yung nakita ko na talagang, oh my God, laban na laban yung dating. So, Venezuela, Curacao, Dominican Republic, saka si Brazil, talagang humataw sila. Si Colombia, actually, hindi pa nga ako masyado na-impress eh. Si Peru, Parang feeling ko talagang siya na talaga yung peak na mananalo. Pero kung performance, parang ang dami naman na nag-performs. In fairness naman, si Dominican Republic na lang, napaka-perfect ng performance niya eh. Si Philippines, consistent. Ang masasabi ko kay Philippines, consistent siya. Hindi mo masasabi na, naku, maliligwak siya dito. Kitang-kita talaga sa laban niya kanina, ang ganda ng evening gown, sobrang panalo. Ang ganda ng lakad niya, yung execution niya doon sa evening gown, sa entablado. Talagang masasabi ko, oh my God, Michelle. Lumalaban si Michelle. So, sabi ko nga, beauty ang nakita ko kay Michelle. Ang lakas makareyna. So, yon yung talagang laban na laban. So, I love kung paano lumaban si Michelle Arceo. May ibubuga talaga. Punta tayo kay Miss Indonesia. Sa totoo lang, si Miss Indonesia sa swimsuit round, pero gaba so hindi naman sa pag-ano, parang hindi ako na-impress sa kulay niya. Parang nadumihan ako sa kanya na parang, oh my God, ba't ganito? So, yon. Pero kung titignan mo kasi siya, she's tall doon sa swimsuit round kasi nga payat. Tapos, pagdating sa evening gown, in fairness naman sa kanya, ang ganda ng evening gown niya. Parang ang lakas maka Miss Earth. <laughs> Ganon. Na talagang bonggang-bongga na ayaw magpakabog. So, in fairness naman kay Indonesia. So, hindi rin ako magtataka kung bakit siya nakalusot sa top 13. Pero, parang feeling ko hanggang top 13 na lang talaga siya. <coughs> So, sino-sino ba yung mga pumasok sa top 13? Siyempre, si Venezuela hindi nagpahuli. Si Peru, si Curacao, si Puerto Rico. Actually, si Puerto Rico, safe yung laban niya. Pero, naloka ako nang tawagin si Indonesia ng, elegante. Miss Elegante. Hindi ko naiintindihan saan siya elegante. Eh, sobrang sexy-sexy niya nga doon sa suot niya. So, hindi ko ma-appreciate na Miss Elegant siya dito sa competition ng Miss Reina Hispano, ng Reina Hispano-Americana. So, naloka ako doon sa award ng Elegant Beauty. Kasi kung merong elegante ako nakita, ewan ko kung a-agree kayo, si Dominican Republic talaga yung masasabi mong elegante sa lahat. The way kung paano kumilos, yung ayos, plus yung sa swimsuit, kung paano maglakad, napaka-elegante. So, dapat yun yung <laughs> nanalong Miss Elegant. Siguro hindi lang siya gusto ng organization or hindi natin alam. Tapos, sino pa ba? Mga pumasok, syempre, si Brazil. Hindi nawala sa eksena si Brazil. Kala ko nga, mawawala sa eksena si Brazil eh. Pero talagang nagbigay talaga siya ng magandang performance. So, si Venezuela, Colombia, Dominicana, Republika ng Dominicana, si Bolivia. Syempre sa Bolivia ginawa. So, pasok si Bolivia, sa Ecuador, Tapos sino pa ba? Curacao, Pilipinas, Puerto Rico, Italy. Medyo kinabahan ako kay Philippines kasi parang ang tagal tawagin. <laughs> So parang nasa dulo na tayo bago tawagin si Philippines. But syempre napakaswerte natin kasi talagang magaling yung pambato natin in fairness naman at hindi niya tayo talaga pinahiya sa laban na to. Kumbaga talagang basta si Michelle Arceo talaga yung lalaban, umasa ka na gagawin niya talaga yung lahat ng makakaya niya sa competition. So doon sa nagsasabi na nako, nagkakalat naman si Michelle, mukhang hindi naman ano, sorry na lang. Pero nakita naman natin yung performance ni Michelle na talagang sobrang nakasabay siya sa mga Latinas ng bonggang-bongga, di ba? So, yon. And then, pagdating naman sa top 13, pinalakad uli silang lahat. Sabi ko nga sa'yo, maayos naman yung lakad ni Dominican Republic nung pinalakad uli sila ng one more time. Hindi ko lang naiintindihan kung saan siya nagkulang doon at bakit hindi siya nakapasok sa top, sa ano, sa top, tawag dito, top 6. Siguro dahil kailangan dito kapag ano ka, yung alam Miss Grand yung dating mo, yung tipong talagang may eksena ka. Kasi in fairness naman kay Michelle Arceo, sabi ko nga, yung beauty kasi ni Michelle Arceo talaga nangingibabaw. Nangingibabaw dun sa suot niya, bumagay doon sa suot niya, kaya talagang mapapansin mo talaga. So, yun yung talagang isa parang nakita ko na dapat kung magpapadala ang Pilipinas dito, hindi lang maputi. Kailangan talaga may beauty, may magnet yung beauty. At yun yung meron kanina si Michelle Arceo na talaga yung beauty niya talaga nangingibabaw talaga sa lahat. Kaya yung pinarampa uli sila sa top 13, lutang na lutang talaga yung ganda niya, plus ang ganda ng execution niya. Lalo na yung medyo pumihit pa siya ng pagganon, tapos sabay paklakad, di ba? So, ang bongga lang. So, I love Michelle Arceo the way kung paano siya umeksena ng todo-todo. And then, syempre, tatawagin nila sa top 13 kung sino yung napili nila sa top 6. Ito medyo critical to kasi talagang pag hindi ka na natawag, sorry ka na lang. Thank you girl ka, <laughs> di ba? So, ang swerte natin kasi lumusot nga dito si Philippines sa Q&A. So, yon. Sa Q&A, ito na rin yung final question nila. So, ang mga tinawag dyan, syempre si Brazil, si Colombia, Curacao, sino pa ba? Venezuela, Peru, at Philippines. Maganda ang sagot ni Philippines, sa totoo lang. Maganda naman at talagang masasabi ko, panalo. Kaya lang, yung answer kasi, yung parang hanggang doon lang talaga na ibibigay doon sa second runner-up kasi parang feeling ko meron na talaga silang mga napisil na mananalo dito. So kahit anong gawin pa dito ni Michelle Arceo, tumambling pa siya ng bonggang-bongga, talagang ayun na talaga yung nakatakda sa kanya. <laughs> Kasi parang feeling ko meron na silang bet at ito nga ay si Peru. Nakita naman natin na hindi naman nawala sa eksena si Peru.
At yun nga, so ang fourth runner-up ay lumabas ay si Colombia. Third runner-up naman si Curacao, second runner-up naman si Philippines, at first runner-up naman si Brazil. Tapos si Veriana si Venezuela at winner naman si Peru bilang Reina Hispanoamericana 2024. So back to back ang Peru at Venezuela sa posisyon na nakuha nila. Kasi last year, same din ang nag-top 2 dito, si Venezuela at saka si Peru. Tapos, dalawang beses na rin nag-back to back ang Reina Hispanoamericana nung Mexico ang nanalo, tapos the following year, Mexico ulit. Tapos binigay kay Peru nung nakaraan taon, tapos ayan, si Peru na naman ang nanalo ngayon. So, ibig sabihin dito sa Reina Hispanoamericana, madaling mag-back to back ang mga reyna dito. Lalo na kung convincing talaga na gusto sila ng organization or ng judges sa mga eksenang ipinakita nila. So, ang reaction ko naman sa Reina Hispanoamericana ay talagang masasabi ko, ang bongga. So, kung ako naman ang tatanungin mo, Mama Sam, tingin mo, bakit hindi nakapasok si Dominican Republic sa top 6? Hindi ko alam. Parang ang gusto siguro talaga nila yung mga palaban talaga. Yung tipo, o may eksena ka na parang ang lakas mo maka-Miss Grand. Tapos pangalawa, yung position bang nakuha ni Michelle Arceo ay okay lang ba? To be honest ako, kung ako tatanungin mo, okay na okay ako. Kasi sobrang happy na ako. Kumbaga, wala ka nang hahanapin pa. Kasi isipin mo na lang, nag-first, second runner-up siya dito, more than doon sa wala. 'Di ba? Mahirap yung wala. At least ito, nakita natin na maganda ang naging position dito ni Michelle Arceo at in fairness naman sa laban niya kanina, ibinigay niya yung best niya. At doon naman sa nakuha niyang posisyon, okay na okay naman ako. So wala na akong irereklamo. Blessing yon sa ating bansa na naka-second runner-up tayo dito sa Reina Hispanoamericana 2024. Sabi ko nga, yung mga ganitong nakakaposisyon tayo, pumapalo tayo sa runners-up, ay ipagpasalamat natin yan kesa naman sa tuluyan na wala. Diba? So, yun. So, congratulations syempre kay Miss Peru. Actually, kung si Peru ang tatanungin mo ko, parang feeling ko marami pang much better, more than sa kanya. So, yun. Kaya lang, sabi ko nga, si Peru kasi siguro meron talagang ano, kumbaga maganda siguro sa personal, tapos nagugustuhan talaga siguro siya ng organization. So wala na tayong magagawa doon. Ang nagdesisyon niyan ay yung mga judges at na-impress ni Peru yung mga judges dito sa Reina Hispanoamericana. So in fairness naman sa Reina Hispanoamericana, good job sila ngayon taon na to. And then of course, aabangan ko uli sila sa susunod na taon kung ano na naman ang ipapakita nilang bago sa atin. So ngayon, congratulations kay Michelle Arceo, mabuhay ka. Maraming maraming salamat na Ibinigay mo ang best mo, syempre sa entablado ng Reina Hispano Americana 2024. At yung experience na to, hindi ka namin makakalimutan kasi syempre mananatili kang Reina Hispano Americana 2024 second runner-up. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, of course, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At syempre sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click pa rin ninyo ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. At huwag nyo guys kalimutan na i-click din yung video natin today. So yun guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!